Guys, sobrang busy ng dalawa kong kasamang nagsisimula sa pagbablog. May naisipan akong gawing kalokohan sa kanila. Kaya ako pumunta ng tindahan. Ako'y bibili ng cobra. <laughs> Wala akong maisipan kasi nakaduyan lang kami. Tapos yung dalawa ay sobrang busy sa pag-attend sa mga live. Kaya ako'y habang pinagmamasdan ko sila, ay naisipan kong gumawa ng kalokohan. Tingnan natin kung ano ang gagawin nila. No, bibili ako ng cobra. Andito guys yung tindahan. Hindi nila alam na ako'y umalis. Yan guys. Pabili po. May cobra po kayo?
Cobra. Ay.
Nasa bottle?
Malamig.
Okay lang. Magkano? At ipaprank ko yung dalawa dong busy.
Sino?
Sila Junior.
Darling! Magkano ba itong cobra?
Busy sila eh.
Darling!
Ito guys, tindahan.
30 daw.
Magkano?
30.
Then guys, iinumin ko na dito. Kasi pag dinala ko doon, makikita nila bumili ako ng cobra.
Ah. Bawal pala.
Hindi ko sa kanila ipapakita yung itong bakayan. Wala na laman. Tapos pagdating ko doon guys, asisit ko doon sa may likuran ng bahay nila. Sobrang busy nila guys. Sobrang busy. Nasa si Kunay? Si Ruli. Umuwi? Ha? Ha? Kala ko mauwi. Kala ko umuwi ka na? Kala ko umuwi ka na. Sige lang, enjoy lang kayo sa pag-attend sa live. Lod. Lod. May ahas na gumapang dito ay.
Saan? Dito. Hindi.
Saan?
Dito.
Ito pa kasi dito. Parang sumasako. <laughs> Sarado. Sarado. Basta may sako. Dito nga sumuot ay ilalim din na.
Yeah, it's also hot here. You know, last month, too much hot. We reached 50 degrees.
Gusto may sako. Gusto may sako.
Working in the cargo ship.
Yun guys, hindi man lang sila nagulat dahil busy sila sa pagla-live. Talagang desidido nilang maging certified vlogger.